Yo mga master, magandang hapon. Dito tayo sa San Andres, Quezon. Dito sa Port San Andres, Quezon. So subukan natin dito. Ay mga kasama natin, pumunta ng isla yan. Di tayo kasama. At dito, baka dito makakadali tayo ng pangulam natin sa bahay. Testingin natin. Unang hagis. Unang hagis. Unang hagis. Pumunta doon sa may basura. Unang hagis. Baka may mamsa dyan. Sana hindi paradaan. Barko kasi naparada rito eh. Kung may rattler sana tayo. Maganda. Ayun oh. Habol oh. Ang dami oh. Habol oh. Ang daming talakitok master na habol. So mukhang makakadali tayo ito. Ayaw kagatin. Mamaya palit tayo ng kulay pink agad yan. Oh. Ayan na, sinugod na master. Dalawa yan. <laughs> Kalpas yung isa. Sayang. <laughs> Oh, hindi na master. <laughs> May masasabaw na tayo master. Ayan, nakalpas yung isa. Hindi tinama ng kulay ng ating sabiki. Ayan, tayo. Nandito lang kasi ang isda eh. Dito lang dito. Waswas kasi, waswasin lang natin, waswasin kasi ang talakito kasi ano. Ayun oh, ayun oh, nabanatan oh. Ayun oh, dami oh, nasunod talaga. Nasunod talaga siya. Nasa gilid lang sila, aray. Kung mas kung siguro kung dito natin padaanin. Malubugin natin kaunti bago natin waswasin. Ganyan lang yan master, oh. Ganyan lang yan oh. Wala. Ay, nasa hindi talaga abutin eh.
Palubugin lang natin. Ah, dito kayo mga bangka oh. Tabi muna natin ito, dito baka masagi dito. Eh, huli na tayo. Eh, sa bawi na tayo, master. Hindi yan maalis dyan, paikot-ikot lang yan dyan. Hmm, huli. Hmm, huli, master. O, dalawa pa yata. Oh, huli, master. <laughs> Ay ko. Huli. Dalawa na, master. <laughs> Dalawa na, master. Ayun, may mga talakitok, master. O, sa gilid lang eh. Nasa gilid lang. Dalawa. Oh. Padating na, master, yung bangka oh. Na, dito lang sa gilid yung isda oh. Malapit lang. Nasa tabi lang. Ayun, hindi pala nakaano.
Ayun na, nakadalawa kami sa pamilya.
Oh, eh, andyan nga ang isda eh. Huli sa oh.
Ayun. On.
Ayan, ayan, ah, habulin pa yan, habulin pa yan. Ay, wala, hindi na habulin.
Hindi nakakagat eh.
Diyan kasi nakagat sa ano. Malalaki ang isda doon, ang tribali, doon sa Ternate.
Oh, mga giant tri tribal yan kuya. Parang maliliit na piraso.
Malalaki isda doon.
Grupo ako niyan.
Ay.
Kaso mga yan, mayayaman.
Mayaman, mayaman sila, no?
<laughs> Mayayaman, yun, yung iba, mga Koreano. Hindi na rin ako nakakasama. Kung wala pa ako anak, nakakasama pa ako.
<laughs> Iba na pag may anak na na po.
Hmm, ayun, nakikifishing din yung mga yan, no?
Hindi sila eh. Dito lang ako, palubugin ko lang yun dyan. Adiyan isda eh. Awa.
Fish on. Wala, fish on na kaya. Ayun. Ah, wala.
Wala na, wala. Mga may naliligaw dito malaking tribal eh. May maliliit eh. Pero madalang yan, inapanaan kasi to. Inapanaan.
Kaya ano, dali.
Oo. Nung una, malalapad dito. Nung hindi pa ako nag, wala pa akong camera, lalapad. Oo, dito lang dyan, sa kabila dyan, oh. Wala, dyan lang, oh. Hmm, huli.
Pero, tawang.
Magaong. Lapad, oh.
Ay, masarap yan. Masarap yan. Malapad.
<laughs> Akunin mo. Ayoko nito.
Dala ko muna dito.
Ayan, dali natin. Kami na lang.
Ikaw. Sige.
Wala pa yung
Ya, ilan na siya huli mo?
Kumakain daw kasi sir ng ano yun.
Pag, pag nakalima kang bagaong yan ay.
Ah, yan ang huli mo?
Oo.
Ah, di ba? Daig.
Sexy ako?
Daig. Daig sa akin na.
Sir ko ba, oh?
Terminal po, terminal oh. Terminal, malayo pa ang terminal.
Ito muna. Pag nakalima ka niya ay.
Terminal po, terminal.
<laughs> Ah, doon sa ilalim ng bangka yung isda eh. Hindi ako makapaghakis doon, oh. Hmm.
Terminal.
Ay, gusto ko kumagis ah.
Wakis ka, nasan ba? Meron ka ba? May dala ka rin?
Wala akong dala ko eh.
May dala ka? Ah.
Susunod nga sa mga pagdala ko ng pera. Hati naman yung dala ko eh. <laughs>
Terminal kayo, malayo ang terminal, terminal.
Dito na yung nasiba doon sa gilid nito.
Ano kaya, hindi pa fish on? Wala pa.
Wala pa.
Laki ng bagaong ah.
Ayun oh, nasunod na naman oh, ayun oh. Oh. Maliliit eh. Baba na mga pasahero, galing Bisaya.
Ilang kilo isda raw? Bangus lang daw nandun.
Sa mga dito.
Yung nakain ng bagaong kuya?
Ha? Nakain ako eh, dun sa Bakawanan galing.
Ah, kasi yung pagdenta madumi.
Oo nga eh. Hindi na. Ayun, dami oh, dami oh.
Kaya na rin sa ano.
Marami yan.
Maganda dyan sa Trevally, kawan eh.
Ayun, oh, kawan nga kasi ano, sa ilalim nga lang siya.
Pag maliliit.
Dami rin pala ang pasahero nun.
Dami nga na po.
Dito na agad eh, no? Nandito kasing isda. Wala sa malayo.
Na meron ba? Parang meron.
Wala pa po. Wala. Wala, wala.
Parang may sinabawan pa kuya.
Ay no, ah, talaga na dito ang isda sa ano rito. Hindi ko matansya eh. Baka sumabit kasi doon oh. Hindi ko matansya.
Sa kabila ba wala?
Yan, meron din yan po. Oh, hop, sinabit. Hindi tinama. Hindi tinama.
Parang mga palataay.
<laughs> Hindi, hindi, mga sibo yun.
Mga palataay, no?
Tama po.
Wala, wala na. Napapadaan lang sila. Ah, dito ang isda talaga oh.
Eh, pwede dito kayo mag ano.
Nag, pwede rin po.
Casting dito.
May, may gaingat langat ang daming tao, ang daming pasahero.
Hindi ba kuwala na eh.
Kaya nagpa-vlog ka?
Hmm.
Nagpa-vlog ka?
Ina, inaalo ka nito, pare, ng mga gears, inaalo ka? Binibentahan ka ba?
<laughs> Nagsabi sa akin, nagabinta daw po siya. Marami pa naman akong gamit sa bahay.
Buti tinantanan ka na.
<laughs>
Makulit yan, mga henti yan, pre.
E J, hindi ka na nag-fishing, E J.
Hindi na masyado, sir. Yung sa baby ako, di na masyado. Pero dati, sir, pag mahal na araw, laman ako ng ano, lahat na ako.
Fishing ka na eh, no?
Ganyan din, sir, mga maliliit na ano,
Fishing na ginagawa.
ah, ano, sir, isdang pato.
Ayun.
Yes, sir. Sabaw-sabaw. Maliliit lang, sir.
Gusto, gusto mo siguro tampal puke, no? Pare, no?
Yung master, uwi na tayo. Pwede na yun. <laughs> Sakay na tayo sa ano, sasakyan. Tapos uwi na tayo. <laughs> Tayo sa sasakyan. Yeah.
Ang inyong inihanda ay pagkain ng katawan. Ang aming ito ay pagkain ng kaluluwa.
Ayos. Apat lang. Bigyan natin master yung isa doon sa ano. Kursunado eh. Yan. Uwi na loads. Uwi na. Okay.